Ang lalaking naligaw sa isang isla at naging hari dito. Siya si Carl Emil Peterson. Dahil sa hirap ng buhay at para makatulong sa pamilya, dito na nga siya nagtrabaho bilang isang sailor in 1892 sa edad na 17 years old. Makalipas ang ilang taon, dito na nga siya sasakay ulit ng isang barko para nga magtrabaho, but on December 25, 1904, dito na nga ito bigla ang lumubog. Swerteng nakaligtas si Carl at dito na nga siya napunta sa Tabar Island sa New Papua Guinea kung saan may mga lokal daw doon na nagmumukbang ng mga tao. Sinubukan nga niyang humingi ng tulong pero dito na nga siya matatakot nang palibutan siya ng mga nakatira sa isla na yon. Dito na nga namangha yung mga taong nakatira doon sa mata nga ni Carl na kulay blue, kaya naman dito sila nag-decide na dalhin nga siya doon sa hari nila para malaman kung ano yung gagawin sa kanya. Sa pagdating nga niya doon sa hari, dito nga rin niya makikita si Princess Singdo na anak nga nung hari na magkakagusto nga sa kanya. Pinakawalan na nga nung hari si Carl at mas napalapit nga si Carl kay Princess Singdo and eventually nagkagusto rin siya doon sa prinsesa. Sobrang pagmamahal nga nila sa isa't isa, in 1907, kinasal na silang dalawa. Isla na ito, bumuo nga sila ng mga copra business at coconut plantation. Ilang taon ang makalipas, dito na nga pumanaw yung hari at ang pumalit nga sa kanya ay si Carl at tinawag nga siyang King of Tabar Island. Kahit hindi naman siya taga doon, sinuportahan naman siya ng mga tao dahil ayon nga sa kanila, sobrang lakas daw ni Carl na bagay nga daw sa kanya para maging hari, kung saan binansagan nga nila siyang Strong Charlie. Dahil sa kakaibang kwento at nangyari nga kay Carl, agad namang kumalat itong balitang ito sa buong mundo. Maraming tao yung hindi makapaniwala na yung isang taong naligaw lang sa isla na yon ay eventually magiging hari pa dito. Sa mga susunod na taon at dekada, pinalago nga lang nila Princess Singdo and King Carl yung mga business nila. Malaki ang naitulong nito doon sa community nila at natutuwa nga yung mga empleyado na to kay King Carl dahil kahit hindi nga siya taga doon, may respeto nga siya doon sa mga empleyado niya at meron nga siyang pakialam na hari na kaiba doon sa mga dating mga hari. Kabuuan, nagkaroon ng siyam na anak si King Carl kay Princess Singdo at namuhay nga lang sila ng masaya. Fortunately, in 1921, pumanaw nga si Princess Singdo at dito na nga nagsunod-sunod yung kamalasan sa buhay ni Carl. In 1922, bumalik ng Sweden si Carl para maghanap ng bagong asawa and in 1923, umuwi din siya doon sa isla na ito para magpakasal. Kasamaang palad, sa mga sumunod na taon, dito na nga nagsimulang magsilugi yung mga business nga ni Carl at sinubukan nga niya gumawa ng mga bagong business pero lagi nga lang din nalulugi. Makalipas ang ilang taon, sinuwerte naman ulit si Carl matapos nga siyang makahanap ng ginto doon sa may isla kung saan tinago nga niya to doon sa mga lokal at ginamit nga niya yung kinita niya doon sa mga ginto para makaalis sa isla na to. Pangalawang pagkakataon, nabiyudo nga ulit si Carl matapos ngang magkasakit yung asawa niya in 1935 at dito na nga rin nagsimulang manghina yung katawan ni King Carl. In 1935, opisyal na nga umalis si King Carl sa Tabar Island para tumira nga sa Sydney, Australia. Makalipas lang ang 2 taon, on May 12, 7, pumanaw na nga si Carl sa edad na 61 years old. Ngayon, marami pa nga rin na nakakakilala kay Carl doon sa Tabar Island at inaalala yung nangyari nga sa kanya. Katunayan, siya pa nga ang naging inspirasyon for Ephraim Longstocking, ang tatay ni Pippi sa librong Pippi Longstocking.